Ayan mga kachabi. At narito tayo sa isa dito sa park sa malapit sa aming lugar. Maliit lang itong park na ito. Community park. At ayun na yung mga kasama ko. Si Ningning, si Nanay, tsaka yung si Ate Virgie. Yung aking dating coworker. Yan. Mag-relax-relax. Mahangin naman dito. May restroom sila. Oh, public restroom. Maliit lang itong park na ito. Pero okay din sila. Pero hindi ko sure kung pwede kami ditong mag-barbecue. Pwede siguro. At may bar- barbecue grill doon ah. Yan. Ayaw mo doon ah. Sa Malilong. Oo. Malilong doon ay. Dito'y mainit. Pwede kaya mag-barbecue? Pwede siguro.
Pwede siguro, parang barbecuehan yun ay ha.
Oo, yung na doon. Oo nga.
Yung malaking yun.
Oo nga. Hindi kaya, hindi kaya doon lang ang barbecuehan.
Ay, malilong na din oh, mamaya.
Ah, dito na lang.
Ay, ano, pwede naman siguro.
Oo, dito na lang pwede.
Saan?
Dito na lang tayo. Ganda naman pala dito.
Pero magpantakot sa
Malilong. Hmm.
Wala.
Mantel. Ayan po si Kachabi. Chubby-chubby. Hmm. Ganda dito, oh. Hmm. Yan mga kachabi. Tayo ay narito sa park. Ngayon yata ay anong oras na? four. Mga four P M
Ano ang pangalan nito? May, may oak Park.
National Oak Park. National Oak Park. Kaya siguro maraming oak tree. Mga oak tree yata ayan. Hmm.
Yung mga curving-curving na gano'n.
Diba? Hmm. Mga ganito oh.
Wala naman, parang wala namang nagbabantay.
Ano ito? Eagle. Hmm. Wala naman. Para namang wala. Wala naman silang ano, nakasulat na mga warning.
Kaya, pwede siguro yan.
Mm. May C R. Di ba?
Oo nga, hay.
Dun ah. Haba. Yeah, napakahaba po na yan. Train na yan. Mm-hmm.
Yan, malalaki po ang puno dito, ha. Bayan pa po yung train. Hindi pa tapos. Malayo pa. Oh, sabi po. Yeah, pinipreserve po nila dito ang mga puno. Yan. Hmm, papaliyab na naman tayo ng pang barbecue.
Wala yun.
Hmm. Mahangin po dito. Yan o. Hapon na, mga four, magpa five o'clock. Ito ang aming mga bisita, mga senior.
Hi!
<laughs> Mga senior citizen.
Nakasama din.
Hmm. Ito ang aming babarbecuehin.
Sama-sama ka sa amin.
Yan. Yung senior may dalang ubas.
Pero hindi ka rice cake.
Saka ano yan? Chi- Chinese cracker.
Masarap pala ito.
Hmm.
Rice cake.
Ayan, naglalagablab na naman po.
Samantala sa atin talagang halata mong kahoy-kahoy yung uling.
Hmm. Ito naman ay bakal.
Ay, kahoy din naman yan.
Ganyan pong klase ang uling dito. Ayan. Bilog.
Pero doon sana, oh, walang ano.
Yung pong, yung pong ibang uling may flavor o may scent. Real. Yan din yata ang suot mo nung tayo <laughs> nagpunta sa park, di ba yan? Ah, hindi.
Wala pa itong picture.
Saan na nga yung nakita yan ng lalaki?
Sa mall.
Ah, oo nga. Sa mall. Mm.
Ayun, nagre-ready na po ang ating chef. Yung pong mga naghihintay, mga senior.
Ayun oh. Ayun.
Mm.
May ano. Ay, ano yun? Ano ba tawag?
Squirrel.
Ayun oh, mag-asawa pala yung pag
Squirrel. Ayun siya.
Ano ba tawag dyan?
Mm.
Ay, squirrel nga daw.
Ulitan.
Squirrel.
Ah, nga, saan ba tayo magbe-birthday?
<laughs>
Doon sa may amin, sa may swimming pool.
Kaya pumunta. Layo naman. Dito na lang.
Yan po ang ating ano, i-ano ko na lang ito.
Tingnan mo pa po.
<laughs> Sabi daw po ay maglalakad. Ayun po yung mga matatanda. Umupo na po doon. May secret sila.
Sila na yata na ayaw marinig na
Mm. Mm. Yan lang po ang aming food. Kami laang naman ay tambay-tambay. Makuliglig. Makuliglig. Mag-uwian na yung mga bata. Hapon na.
Sarap, barbecue, ala Leos.
Leos King King. Sabi ay ibo-voice over ko na. Meron pa tayo. Ayun. Mm. Nagawa ko.
Tingnan natin yung tulay. Ayan guys, maganda dito ang park at ano, napakalinis. Sinusunod nila ang mga rules dito. Ayan. Meron din dito. Dito rin maganda sana kaso malayo na dun sa aming sasakyan. Ganda oh. Maganda ang kanilang cottage. Butterfly garden. Kaso wala pang, wala akong ating butterfly. Gawa siguro ng hapon ah. Yan. Medyo gubat pa dito mga guys. Gubat. Tingnan natin yung ilog. Hmm. Marami siyang ibon, iba't ibang klase. Meron sila ditong view deck. Bah, matibay. Ayan ang ilog sa pasapa. Ayun yung bridge. Hmm. Ayun yung bridge. Yan yung railroad doon sa kabila. Hmm. Malabo ang ilog. Pero wala namang amoy. Balik na tayo. Gaganda ng puno oh. May mga nagpo-photoshoot. Wala na po yung mga bata. At hapon na. Hi! Kachabi! Kachabi-chabi. May view deck pala doon sa ilog.
Asa nga?
Pwede na pong tikman ang barbecue. Luto na ito.
Ayun ang sauce ah, oo.
Hmm. Mga kachabi, kain tayo. <laughs> Si Kachabi to.
Hindi nakalapsan. Kachabi.
Kachabi, kalaps. Ah. Hmm, sarap. Sarap. Hmm. Sarap, guys. Gawang Leos. Hmm. Kahit walang sauce. Sarap. Hmm. Ineta, kalaps. Oh, ineta daw, sabi ni Kachabi Laps.
Neta.
Aba, ay parang may lipay na ulan dun ah. Mm-hmm. Madilim ang kalangitan. Dito naman ay mainit. Narito pala ang init ah. Oh, hindi pa nalubog masyado yung araw. Kanina ay makulimlim, ngayon na may minit-init na. Ayan po ang aming grazing, mini grazing. Meron kami ditong rice cracker.
Charcuterie plate.
Saka may chips dun ah. Mahal, makikiabot nga ng chips. Tapos dito ah, ay may ulilang saging. <laughs> Nag-iisa, hindi ulila.
Mag-anak ni Father, ulila.
Uh, ayan po ang aming chips. Tapos ay tubig lang po kami. Hindi na po kami ngayon nagsosoda masyado.
Pero may juice po akong dala.
Pero may juice naman si Ningning na dala. Orange juice. Yeah.
Pineapple juice.
Ah, pineapple juice pala. Ayan. Si Ningning ay ano, areglado lagi. Si Kate Kachabi. Yan po yung areglado lagi. Boy Scout yan. Girl Scout pala. Laging handa. Yeah. Ayan na po, dumadating na yung mga senior na naglalakad-lakad daw.
Kamay na
Saan kayo nakarating?
Doon, malayo.
Umikot kayo. Ikot muna kayo pag ganun.
Hindi na't uupo nga kami.
Ay, ikot muna kayo, saglit.
Lumakad lang kami ng konti, umupo na kami.
Oh.
Uupo na kami.
Ano ba yan? Kain tayo mga kachabi. Hmm. Ay, ito po'y dala ni Ate Virgie. Saka yung uba. Ayan. Sarap ng ating merienda. Merienda dinner. Merienda dinner na ba to?
Lamang ano.
Hmm. Hmm, di ba? May pineapple juice pa. Maraming yelo. Hmm, ayan na po. Ready na yung mga senior. Sarap. Kailan o-order agad ano? Ay, ito bagay marumi.
Dapat pala, dapat pala nagdala tayong kanin. <laughs>
Kaya nga, hapunan na ano.
Oo.
Malapit lang naman yung bahay mo. <laughs>
Dapat, dapat pala, ay, dapat pala, tatanong ko lahat sa'yo kung ano kailangan.